Okay, maayong buntag, magluto ta karon og sinigang na hipon. Ano siya ako ano hipon. Pero pagtilaw ta ani, lahi atong kutsara. Tilaw ta. Magtilaw ta nga lahi ang kutsara. Asin. Kulang og asin. Kulang og asin. Nasa na po nato ni siya kay magtilaw ta. Sinigang na hipon lang sa tanghalian. Para iwas diri. May nang magkontak ng kutsara, no? Dili na to eh. Direct dito. Kung naa man kitay ubo or kalintura, di ta makataon. Ah, palihog palit og kuan. Sinigang mix. Sinigang mix. Alexa, Alexa, stop. King, sinigang mix, King. Naa mo, King? Sinigang mix. Sinigang mix. Pila?
Ay, nakalikod na jud ko.
Malit ta.
Katawa ko sa imong kuan, ba talong ba? Ana. Ang kulikot wala mo kay laing kulikot. Kuan?
Ha, kulikot?
Ah. Kita na yung gikuan. <laughs>
Ikaw. <laughs> Palit ako sinigang mix.
Kani gamay dako.
Tagpilang gamay.
Gis.
Gamay lang kay. Murag kung dako aslo man kayo. Gay. Kaon. Kaon sina. Duha.
Dako lahi layo kay lamang ko thirty-two tapos Gis.
Ah, ko eh, likod sa.
Isa naman akong isagol ana. Pero
Anya mo ten twenty ano raman?
duha gani.
Doon?
Oh. Unsa imong gusto? Kulikot? Nang tungki?
Ha?
Kulikot?
Oh, naka pa ito.
Daraw. Dali.
Tanong ba niya, ibaligya ba? Kailangan man si ko. Ay, kay pangayo niya, hindi ko nagtanong niya. Di ko ano, ko ana maulaw ko ana ba?
Tagpiso.
Ha?
Tagpiso.
<laughs> Isa isa? <laughs> Dollar no?
Agoy halanga ani oy.
Ginakaon mo gud anak ko.
Naputol man yang kuan tulo ra ka buok og sunod ay muha na oy.
Ah, sige lang.
Pag sure da ya.
Sige lang, madalang na itulo ba?
Muha na na.
Lami siya kaunon.
Mo na akong soki sa kulikot.
Ay, lakang ko ba dito sa iba sa ubos.
Pagluto sa ako palit ako sinigang mix.
Napay kang iri nakaligo na. Ang nagtanaw ako kaligo.
Ligo na ng pingke. Ay, diri diri butang. Diri na butang.
Di kay ko di kay ko ba?
Oh, palit na tag sinigang mix.
Di ko po na ko tuyo ko. Bahala na di ko dito. Kain ah siya.
Ano nga yung kulikot? Ay lang ay.
Di ko lagi ato mga.
Okay na rin na. It's a blessing. It's a blessing.
Ha? Oh, ano man? Sa kuan, sa Spirit F M. Katulog pa ko sakay. Radio Spirit F M. Kompleto pa ko usahay na kay misa sa mga ah, obispo, mga pare. Tibuok kuan mo na, Daddy Tama, Davao, Davao, Tagum, Mati, Davao. Kaya magkadaog lang ako nagasimba. Ay, sa kuan na siya. Wala na ko ka ato sa wala na kay kuan na ko alas kwatro mata naman ko kay Tata naman na.
Every day I love.
Ikaw ano ninyo talong ba kay kuan kaayo kanang.
Hindi na kayo siya.
Ano kita
Doon na lang ko.
Kamo kay di man ni good. Bad man ni. Ila magibutbutan among pader. Busod-busuran among among pader pati bakal gipanglungha na nila. Pananggal. Mga sige jackpot ito nila kada nila. Bata doon na nako. Ang bayabas ko dito. Nahinay na ko eh. Ba ni Kikoy ba? Ay makakita lagi mingon siya nga. Kita mahupot ko tiil. Wala na ma mabasa na niya kung tiil. Bago na pag
Ay!
Ano na yun? Kita kayo daw mahupot niya tiil. Ako mo pa ay para ko atay. Tala niya. Oh, panuri.
Ang maasim.
Panuri ra ni tiil. Iya, Luis.
Yes. Nana siya sagol. Lahi ni siya akong version sa sinigang kay sayote o gabi. Wala may down. Pichay. Nagtanom tag pichay sa likod, wala pa ni dako. Sunod, malibre ta ni pichay. Kang kugay bitag pananom ani. Hmm. Hmm. Ana siya. So, kani itong kanon. Kung aga na to usab ko na bisita. Ang harvest ko og sili naa diri. Ako siyang gitago kay para kung na ako'y gamiton, makagamit din ko. Sige, sulod na ko siya para for the family lang gamit. So, meron siya. Ang harvest na dara ang sili, dagko na. Hindi na isa ang dagko. I believe. Yes.
Tulo. Tulo. Tulo lang. Tulo lang siya. Ah, pwede na ni siya tulo pang pahalang. Harvest. Tulo. Pero pa siya gagmay oh. Pinatuhot doon para sunod adlaw. Sunod adlaw na ko'y kwaon. Pero ayo kay aircon no. Agay si China.
Para mahilom siya, sige suksok sa kuha dadto sa kwarto.
China. China.
Igang biya sa akong kwarto.
China. Oh, maasya Allah. Lingaw kay ko ani akong talong ba. Kay ngano? Oh, siyang bunga. Hmm. Dako na siya, pwede siya harvestan. Pero next na po, wala tay sudan, na tay ma-harvest. Pandara oh. Lingaw gyud ko ani akong talong gid nga tinanom. Nara na akong gibakwit diri sa sulod. Kay sig kasaklian og mga sanga, daghan ba siya bunga. Oh, mao na na siya. Diya sa gawas. Ah, dara. Wala naman ko'y lugar diri sulod. Diha lang na siya sa gawas. Na ako'y sili diri sa sulod. Mao na siya no, akong giharvestan ganiha. Mao na siya kung naay gusto mangayo. Diha ta mag-harvest kung mamunga po daghan pa siya bulak sa sunod.